Hi guys! Andito kami ngayon sa likod ng Parliament.
Lalakad-lakad.
Magagala-gala kami. Sasamantalahin muna namin ang init ng araw.
Yan.
Dahil na sinasalubong namin ng isang malamig na Pasko dahil malayo kami sa aming mga mahal sa buhay, guys.
Yan. Bagong taon na tayo niyan.
Bale, ito na lang ang paraan namin para mawala ang aming homesick sa mga pamilya namin.
Homesick. Yan.
Lakad-lakad lang.
Lakad-lakad lang. Pakita ko muna yung nasa harapan.
Marco, brother, baka makita nyo yung hindi pa namin afford dyan, guys.
Legenda.
Pero soon siguro may experience rin namin yan.
Legenda. Nakita nyo, ang daming tao ngayon. Daming turista ngayon.
Maraming turista ngayon guys. Pakita mo yung mga tourist.
Ayan.
Yan.
Where you from?
Ikaw naman mag-vlog para
Where are you from, guys?
We are from Philippines guys.
I see, I see.
Pwede mong iharap yan pag gusto mo iharap. Ito yung view. Para makita yung mukha mo.
Yan guys. Nakikita nyo ba yung mga turista guys? Napakarami nila ngayon. Sinasamantala nila ang long vacation.
Marami kami nakita mga kabayan kanina kaso pauwi na sila eh.
Ito yung mga lugar guys.
Ay, may mga nagbebenta-benta. Ayun oh.
Dito kami sa ano, sa... Hindi, picture lang ganyan. Mas diretso print.
Yan, ganyan. Ayan, meron silang tourist guide.
There you will see 60 pairs of iron shoes. This memorial was created in 2005 for the 60th anniversary of
Mag-aaral nga rin ako ng history ng Hungary. Okay guys.
Okay guys, andito naman kami ngayon sa mga sapatusan. Bali mga ano siya, statues. Ayan guys, merong nagpapaliwanag. Mga turista sila guys.
Guys, nagpapanggap kami turista. Nakikikinig-kinig kami dito sa mga nagtutour. Brother Mark, tabi. Papakita ko lang yung nagtutour. Hindi makita. Yeah, yung nakadilaw. May sinasabi sila about the meaning of these shoes. Because this is not an ordinary shoes. These are stainless steel but rusty.
And it has a ribbon on it.
Brother.
Like Liberal Party.
Kaya, dilawan. Dilawan dito, brother.
Dilawan, yes.
Punta tayo sa kabila. Ay, nako.
Uh-huh.
Ganda ng araw, brother.
Pretending, standing. Tignan natin.
Parang may kwento yung sapatos. Nilalagyan nila ng bulaklak eh.
Yes.
No?
Oo, may mga ano. Ah, baka ito yung mga nalunod sa ano? Cruise, no?
Parang may ano eh, may nilalagyan nila ng bulaklak.
Ay, sila kabayan, no? Kabayan, hello po.
Hello po. Merry Christmas.
Eric. Oops.
Nagtutour din kayo dito?
Ayos ah.
Saan bansa po kayo?
Ah, Finland naman kayo.
Dito po.
Budapest. <laughs>
Naalala, pamatay ako.
Gaga. <laughs>
Bihira po eh.
Ano po bang... Opo eh. May mga nakita po kami mga kabayan.
Kaya naman yan.
Sila madam at sir. Ay, si sir.
Ganda rin yun.
Taga Finland.
Bastion.
Ay, sir. Hi po. Yes po.
Compare po sa Finland.
Yes po, mura.
Ah, mas mura dito.
Sobra. Sobrang mura. Kasi kami hindi kami nakain sa ganun.
<laughs>
Talagang
Guys, tignan nyo naman kung paano kumuha ng mga larawan ng mga mangingiyot. Expert.
Nakakapa pa mga voice message, voice message nila eh. Nasa labas pa naman tayo. Baka biglang umungol eh. Sa powder.
So much people. There's so much people outside. Yes.